Performance din sabi nung
Ah, ayun oh, may
pero mayroon naman talaga kaso nga lang pagka oo, mas malaki.
mas maganda yung performance, mas malaki ang increase. Ayun, may balita nga na may increase mga driver dito sa PLI. South Luzon lang ba yan or ano? Baka dito kay South Luzon, no?
Par South Luzon ngayon.
Ayun, hindi natin alam. Pero ang alam natin nga, yun, may increase. Matatanggap yung increase this May, itong katapusan na ano, cut-off.
Katapusan ng May,
Yun. Simula nung December. No?
December. Simula.
Ah.
Tama. Di ilang buwan yun, mga
Sarap. So, December, January, February, March, April, May.
5 months ba yun?
6 months.
6 months.
6 months, oh. Bibigay yung increase. Tapos, tuloy-tuloy na yon.
Tuloy-tuloy na yun hanggang
Oh, yun, oh. Talagang totoo yung sabi ni Sir Randy, ano? Huwag kayong bibitaw. Gaganda pa to, no? Ayun, oh. Shout out. Shout out, Sir OM.
rest day, may rest day na.
Rest day, may rest day na. Hindi na tayo makaangal na dire-diretso yung biyahe. Kasi pag yung 1 month, at saka pag yung halimbawa daw na bumiyahe ka ng isa, tapos medyo pagod ka, may mga reliever na eh.
Oo, meron. Pwede pagka, oo.
Pwede ka nang hindi mag second trip. Ayun, no. Talagang totoo yung shout out sa'yo, Sir OM, Sir Randy. Mabuhay ka hanggang gusto mo, sir. <laughs> Hindi, di ba? Totoo, di ba? Kasi yun yung mga concern natin noon eh, di ba?
At least may, ano na,
May option ka na dumiretso, may option ka na magpahinga, no? Tapos after 1 month ka na biyahe, may 4 na araw na leave, bakasyon grande. Sampa kayo, mga kadiskarte.
pwede ka mag-Boracay doon.
Oo, pwede, di ba? 4 na ano yun, no? Tapat mo na yung maglilinggo, no?
Mm.
Para 5 araw papatak, no? O sama mo ng konting absent, <laughs> 2 araw.
<laughs>
Ah, hindi, wag na. Baka tayo ma-suspend yan eh. Tapos may libreng gupit pa, buwan-buwan. Tapos pag na-regular, meron pang, ano ba to? Meron pang bigas. Buwan-buwan, di ba? Halagang 1.5. Complete benefits. May bonus.
Kaya panalo.
Panalo dito kay PLI, mga kadiskarte. Kaya yung mga nagbabalak at gusto mag-apply, huwag na magpatumpik-tumpik kasi siyempre, baka maunahan pa, di ba?
Oo.
Kaya apply na. Sa C5 Pasig po yung applyan. Sa may San Miguel Foods. Tsaka mga information, search nyo lang PLI drivers. Tapos yung sa Bataan, inuulit ko, May 20, bukas na yon. Magkakaroon sila ng one day hiring process doon. Punta na kayo. Tapos gaganapin din daw nila yan sa ibang ano, ibang mga terminal. Antabay lang kayo. Baka dito sa Rosario, eh, hindi pa lang natin alam kung kailan. Tsaka sa Batangas, yan. Kaya antabay lang kayo kung malalapit kayo sa lugar na yan. Pero kung taga Norte kayo, doon sa ano, sa Bataan bukas May 20. Sugod na kayo doon. Tapos kung malapit naman kayo sa Pasig, within Metro Manila kayo, di puntahan nyo na. Dali nyo na lahat ng mga requirements nyo para wala nang balik-balik. Yung good luck, shout out.